So, ayan na guys. So, si Madam ay nag ano siya ng dilig ng mga halaman kasi para daw mabuhay yung kanyang mga halaman. Pero yung buhay niya, ay puso pala niya, ay hindi buhay. <laughs>
Kayo, nadiligan ka ba yun?
Wala.
Wala. Ilang buwan ka na walang dilig? Since Baguio pa.
Year na.
Talaga? Sa Baguio, wala mo nang anana?
One time. Ay!
Seryosa.
Nadiligan ako isang beses sa Pangasinan.
Ah, Pangasinan, ito di ay. Tapos, wala nang dilig.
Sa Baguio, wala na.
Sakal na.
Sakal lang na. <laughs> Sakal lang nangyari sa akin.
Outlook, $100 ka na.
Ay! Ana.
<laughs> Ano masasabi mo sa away ng Bakang at Inday Kato?
Na.
Sino nag-away ba, ikaw o si ano?
Wala naman away.
Sabi nag-away na si Bakang saka si Inday Kato.
Wala. Imi-imi lang yun sa followers na nagsak no comment doon.
Comment na nag-away na.
Wala nag-away.
Ano masabi mo kay Bakang na ang itim ng ano niya, yung nakuhanan na ispatan na maitim yung dito niya. Sabi niya pasa daw yon.
Hindi yung pasa, itim talaga yung kuli ano niya, kulubot niya sa puwet.
Kuyukot.
Ay, kuyukot.
Itom kayo no?
Itom kaayo. Gi-edit do to niya, wala to niya gi-edit. Yawa ka Bakang.
Bigyan kita ng lalaki.
Hi! May lalaki guys, oh.
Gwapo siya yun.
Sobrahan, kulang pa. 1,000 to eh.
Ito yung adobo namin luto ni J4, di mo kaya.
Eh, di lista mo muna.
Si Paloma nagluto daw ng ano ah.
Ginoo ko.
Mukha ka longganisa, Chay?
Nagluto siya ng kuan.
Talong.
Dili eh. Birthday ba yung mama karon?
Nino?
Anong sir?
Paloma.
Yung
Nagluto
Suman.
lupon.
suman.
Yung longganisa at saka
O yun, longganisa ilalagay mo. Longganisa ba yan?
Hello, Ted.
Oo, L. At saka, lalo tayo hindi magkakaunawaan sa mga ginagawa.
Mami! Blanco pa ako eh.
Isang longganisa, at saka ano pa?
Wala kasi, hindi kasi yan set eh. Yung kanina, hindi yan set.
Guys, meron nagnegosyo mga tanga guys. Oh.
Dalawang serve ng?
Hindi yan set. Isa lang kasi yung rice.
Ang nabayaran niya lahat is 280 lahat. Kaya may extra dalawang egg log.
Ba't ano ba?
May dalawang extra.
Ang in-order niya kanina ay
Isang set ng tocino.
Longganisa o
oh, tocino, tsaka
Oh. Tapos yung
longganisa.
ilang isang
Sa isa.
pero wala yung kanin. Isa lang yung meron.
Oh.
Kaya nga hindi set eh.
Extra egg dahil dalawa.
Ikaw dyan.
Ulam lang.
Dalawang extra egg.
Ulam lang. Walang kanin.
Huwag nyo na lang ilista dyan yung mga ano-ano nyo.
Tapos, hindi kasi para malaman din namin kung ilan yung
Yun lang. Dito, isa na lang ilagay ang extra egg kasi nilista mo naman guys.
Ilan ang?
ang tinatan.
Para ba,
Ako sa inyo, mahirap yung ganyan na mag-inventory, inventory, tsaka kayo, tsaka mag-isap kung magkano.
para magtali yung pera ba?
Oh, bukas.
Hindi na, basta trusted niyo isa't isa na walang nagnakaw dyan, basta kayo na yung sales ninyo.
Oh.
Huwag na kayo maglista na itlog na, hindi na. Ang gawin niyo, mangumpra ka.
Next time. Next time na lista.
Hindi, kahit na.
Ito, nangawa ang sila ito.
O, gagaya niyan. Kami dapat magreklamo.
Oh. <laughs> Walang egg sa kantin.
Ba't gumawa ka?
Itlog na pala namin yung kinukuha niyo eh.
Ulo. Nga lang, gisingin nyo pa yan.
Yun nga yung Hindi.
Mga tulog yan.
Yun nga yung sinasabi ko sa'yo. Kaya nga, eh, hindi ko naman alam may benta tayo.
May nag-message sa akin, no, taga Balingasag ko, supplier ng mga, ano, mga frozen food.
Diba?
Sayang.
One.
Si Bibian. Oh, da,
Ano pa?
Nagkaon na may ganina dadto.
Mana man mi.
Kaya yan lang lahat.
Para mag-match ko ano yung sales.
Kaya lang.
Hindi mo nga mahan, Althea, kasi wala na nga. Hindi nyo nga nililista. Umalis na kayo dito. Kumakain tayo, nagkukuntahan kayo dyan.
Yan lang lahat.
Singilin ko yung itlog ha, 10 piso yan.
Benta namin 8.
Ano?
Ito asa mag
8.
Yun man na.
may ito.
Si Inday daw ko.
Pwede naman yung gawing ano, te, 25 kasi luto pa eh.
Oo, yung naman. Oo, ka din.
25 ang.
Itlog.
Kasi 12 nga sa akin, di ba?
Ayaw, ayaw, 25.
Oo, mo naman.
Sa ba, Chay, kakaon ka dili.
Luto pa man.
Kaon ka ni dili. Nahulog na.
Mamaya bigla akong hanapan ng permit, bakla ka.
Diba ba yun? 1-3.
At may permit na si G-Ford.
1-3-18.
Yan ang business.
Diba?
Di ba? Si Ate Shainet ang nag-ano.
Wala ka piso.
Kuan gani, ikaw anong itlog gani nimo uno.
Ay, ikaw na nimo.
Oh, ano ba kung magkuha ko?
Ay, nani nga na, didak-didak.
Oh, kay sa ako man siya nagkuha.
Wala man siya nagkuhan ng
Correct.
Oh.
itlog.
Palito naman niya sa ako ah. 1-3-18 te.
Like, pag na yun, saan?
Hindi, sa kanya na, kay doon na lang.
Ah.
Yung kape, kanya na rin.
Para yung sobra sa kanya na.
Yung kape, kanya na rin.
Hindi, ang gawin nyo, ikaw, mag-stock ka dyan sa inyo. Mag-grocery ka kay Donna ng
Gani.
Oo.
itlog, corned beef, beef, ilagay
Gani.
Yun nga.
mo na lang.
Gani. Parang sa Tupperware ba?
Para hindi mayat-maya, kukuha kayo doon kay Donna. Hindi, dapat naka-stock na sa inyo dyan.
Na-stop, oo.
Para kanina, oh.
Oh, inyo.
Tapos pag walang ulam yung mga staff, sila din kukuha doon.
Ay, sa ay.
Ganun lang.
Oh, good.
Saan Tupperware, Ma'am J?
<laughs> Oo na good.
Ay, sa survey ba ya bitaw? Kamo ang kuan karon.
Kusog.
Kusog. Napildi ang
Ganito na lang, lahat ng stock dyan sa kantin, dapat walang stop dyan. Inyo yan yan.
Tirada ba de kaon?
Ila.
Kaya kung magluto sila, kukuha lang dyan sa kanila eh. Kasi pag nandyan, lutuin na ng mga palahubog ba. Sabi mo, Dudong, pag nagutom, may corn beef dyan. Pag ma-orient sila ba, na bawal nyo galawin dito kasi tinda nila yan. Kung may kailangan kayo sa tindahan, kukuha.
Pwede may mukaon ha kang gutom niya.
Yung bigas nga, nagulat si ano eh. Donna eh. Ma'am, si man yung niluto niyo. Oh.
Pati bigas.
Ay, na may pangalan.
Nilagyan na ng ano. Gibutan na kay nako kay ilulutuan man nila.
Ay, nilagay niya kasi dahil biglang sinaing ni James. Hindi naman niya alam pa.
Dapat may mark ka.
Wala, isa nila ko.
Kamu bayagin. Wow!
Kuan.
Kusog kayo mo karon day. Tubag day.
Nagpalit biya siya sa kuan.
Mao survey.
Mo ingon sa mga tao bitaw sa overview.
Buhay na
Dito ta sa top lugar ni Ma'am Shi.
Ah, nanaoy.
Iba na rin yung pangalan niya, Top si G.
Yawa! Romantika!
Tapos
Napaka-OA mo talaga, no?
Totoo naman, di ba, Brad?
Ilan ang tao nagsabi?
Sa overview, 9,748. Only 7 ang wala ganahi.
Ang nag-ingon. Aw.
Most tanan ang lamian.
Kelvin. Kelvin. Ay, dito ka.
Yung lingkod yung, di kay mutang.
Nang ko be?
May pangako si Oyong! Tubag!
Tubag.
May pangako!
Pangako.
35,000 pinadala, di ba?
Good days.
Oy, asa nagyatag ni? Awan jutag si Beshi.
Wala pa eh. Busy pa. Ang tanan mo siya nga dahil nakaabot na kanang
Ano gahapon?
Nag-video ay.
pila
Ito na, live ka?
Yo yung. Video.
Ay, sa mainit ka, akong kwan.
ang tanaw na ba sa kanya. Ang edit.
Wala, oy. Huwag ka naman good. Nagtanaw na mo gabi, abi na akong tagdala siya. Dahil lagi itlog lagi brown.
Order lang din. Wala ako nangangako kay ako nangako pa nangako dulu.
Di man gyud. Kato sila wala mo ko may kuan.
Kain ka pa din.
Bayot dahil talong si J.
Ara sila nila.
Ford o karon pa.
Kapira sila.
Sobra.
Kasi pagkaon. Usog man ka oy.
Para na kay uy, tirada body.
Oo, ba nagdali-dali kag luto kay
Ha?
Marites
Ah, andyan ba?
kaon na
Oh.
Taray.
ko na rin hapon.
Uyab di sila.
Ikaw na, misis.
Kahapon pa lang.
Kaya magjowa. Ha?
Kahapon pa lang.
Uyab na mo?
Oo nga, ba't di pa kayo mag-live-in? Magsama na kayo.
Bayot.
Kantahan niyo na rin sa ihaw.
Ang nakuha ng bayot dito diya. Wala sa paalam niyo mo.
Sino eh? Eh.
Yung papa.
Lambot mo gago.
Papa ng bayot.
Nag-reels reels siya dito. Ano nagpa-picture na ako? Ano ka dili mag si Arca dili mi mag-reels na ko mi maula sa picture sila
Lalabas ako eh, gagawa na ako ng menu at saka
Ah,
sa
bibili ako ng
para makita nila anong meron.
kuan.
Picture na mo sila.
mo, binigyan mo na siya ng isang 10
Una sa una picture sa una.
Wala pa, nag-order pa ako.
Sa una. Ito nga ni sila.
Yun yung kailangan kasi ilagyan para maghiwalay na
Ang gani lahat.
Wala na yung yan.
Kakuha.
Ilagyan mo ng kuan.
Bayaran mo na rin yung ano, 10 kilong bigas.
Una. Una, matapos ka mo. Hoy! Uy, nara ba dress code nimo pagluto? Day!
2
10 ah.
Pakita imong tutoy.
piece lang.
Ay!
Wala.
Bayot, tada kay Day.
Magpa ka 10.
Di ba isang yung kinuha ko?
10 ba yan? Parang lima lang yun eh.
Ay, lima lang pala.
Lima lang.
Gamay, gamay raman.
Lima lang yun eh.
Bayaran mo muna para wala tayong ano ba. Ay, nilista mo na sa ano ko?
Parang nasa
Ah, wag na.
Hindi ko lang kita bayot.
100,000 18.
Tapos, kunin mo na yung sahod mo.
Uy, dugay kay mo mag-layout. Kaya ato na i-share.
Yeah.
Eh, layout na prices ba?
Kasi, 1,000 a day ka, di ba 2,000 na?
Kakaya naman oroy.
Day.
Wala.
Walang ginansya.
Hoy! Hoy, di ko mo katawa.
Akalsi pa.
Tama na, tama na si Ma'am Lee.
Dili ko mo ma, ayaw kong tumawa. Ayaw ko tumawa. Pinag-isipan ni Ma'am Shian, 3 hours dito.
1,000 talaga.
1,000 a day.
Bayot, dapat na magkuha mo permit kasi Jefford may permit na siya sa kanyang juice.
Sige, sa'yo na.
Yati na.
Nanapon sa ng building permit.
Nag-layout ka ba?
Gagawa nga ako.
Building siya.
Kay share na to.
Di tanaw sa ni tayo dani sa iring di.
Ano eh? Nag-layout mo, kay kulang mo sa advertisement.
Ma'am Shio, pugi kami tatay na ito advertise. Pugi ba mag-advertise kay gahapon sa aparay nila to ang mga paluto.
Dali lang na, saan ba yan?
Tanaw.
Awa ka lang mag-advertise, galing niya yung order.
Pila lang luto bitaw.
Hoy, ikaw na itong.